Nagsilbi po siya sa ating bayan bilang isang magiting na sundalo ng Philippine Marines. Siya po ang nag-iisang sundalo sa kasaysayan ng ating bansa na nagkaroon ng forty-nine ng mga military medals at decorations. At ito ang pinakamarami sa kasaysayan ng ating armed forces. Nakapaloob dito ay ang labing dalawang military merit medals, pitong Gold Cross medals, tatlong Distinguished Service Stars at ang The Most Distinguished Conduct Star. At siya rin po ay nakatanggap ng pinakamataas na medalyon na iginagawad ng ating militar bilang pagkilala sa katapangan at kagitingan, ang The Medal for Valor. Siya po ay miyembro ng Matapat Class seventy-nine ng Philippine Military Academy. Ang ating makakapanayam ngayon ay walang iba kung hindi si Colonel Ariel Querubin.
Yeah, ma- magandang araw sa iyo, Kuya Nards, at uh, sa lahat ng mga followers mo.
Colonel, unang tanong namin, gusto naming malaman, paano nag-umpisa ang iyong karera bilang sundalo? Ibig sabihin, meron ba sa pamilya ninyo sundalo o sino ang naging idol nyo para pumasok?
When martial law was declared, I was an, a student activist. Fourth year high school ako noon. Isang pinsan ko, sabi niya, Ariel, ano, alam mo, mas maganda na pumunta, ano, pumunta ka sa P M A na lang kasi sasayangin mo lang yung, yung time mo at saka yung sa ginagawa ninyo. At that time, na-realize ko rin na early on, yung idealism ko is being exploited by the extreme left. So hindi ako nagsisisi na namulat ako na maaga na pumasok sa P M A.
Ngayon, Colonel, saang uh, lugar ang iyong naging assignment na sa tingin mo yung pinakamahirap bilang isang sundalo?
Ala, ako rin siguro ang pinakamaraming lugar na napuntahan na, na marine officer kung saan merong magugulo na lugar. Mapa, mapa C P P N P yan, M N L F, M I L F, Abu Sayyaf, Marines ang pinapadala dyan.
Oo. Kaya ko po tinanong, uh, Colonel, kung saan yung assignment mo na pinakamahirap. Kasi ang sunod na tanong ko sana, kung paano nyo nakuha yung uh, pagiging recipient ng uh, Medal of Valor.
That was in two thousand. No? So the first Marine Brigade was brought to Lanao del, del Norte. Nag-start uh, na tong M I L F na mag-launch uh, ng kanilang massive military operation. Sabi ni General Cimatu, sino, Chody, ang pwede natin unang padala? Pero ang tingin naman nila sa akin kaagad, sa akin lahat eh. Kaya sabi ko, sir, ako na po. So ang dala ko lang na tao nung operations na yan, one hundred seventeen yung bilang ko nung ano, no? Pagdating ng mga six o'clock, so March eighteen, mga six, six o'clock, eto na, uh, pang palapit na palapit kami doon sa kampo ng John Mack na yan, bigla natumba yung, ano, yung puno. Bakbakan na kami. Parang uh, sort of inambush kami. Paggabi na, paggabi na, biglang pumuputok na yung sniper. Natumba yung ka, ano, Yung tao na nasa harap ko, tapos yung nasa likod, nasira na yung radyo, no? Sabi nung aking ano, close in na security, sir, compromise na position natin. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-snipe nila. Biglang nag-report yung nasa likod ko na, sir, tinamaan si Lieutenant Javier. Ito, P M A Class ninety-five. Di, alam ko na na napalibutan na kami kasi nasa likod ko siya eh. Uh, hanggat hindi namin ma-identify kung nasaan yung machine gun nest o saan nanggagaling yung sniper shots, uh, pin down kami. So I had to uh, move from one coconut tree to another. So habang binibira ko ng mga sniper na ganyan, nag-, may nagmamaneuver din ako na tropa hanggang sa na, na-locate nila yung exact location ng kalaban. We called for a close artillery support. Bullseye, tinamaan sila. Ngayon, umaga na ganyan, di humingi na ako ng, mga, ng reinforcement kasi ma-, marami na nga akong casualty. So habang nag-uusap kami na ganyan, biglang pinatakan kami ng mortar. Sabi ko, kung hindi tayo gagalaw dito at abutin natin uli yung, yung sunod na by sunset, mauubos tayo. And then, uh, meron nag-go-hover na meron kami air support.
Ah, so may air support na kayo? Meron na.
Nag-go-hover siya ngayon. Ang, ang problema, yung rain clouds ba, ang kapal.
Mm.
So sabi nung, nung, ano, nung piloto, sir, sabi niya, hindi namin to ano, makita kung saan kayo at saka saan yung kalaban. Eh, maubusan na kami ng gasolina. I-jettison namin yung bomba, tapos babalikan namin kayo. Alam mo, sabi ko, baka pagbalik ninyo, wala na kami. Pwede ba, ano, pwede ba kayong for a little while, no? Hang on, sabi ko. Bigla ako nag-, nagdasal, no? Sabi ko, Lord, please naman, sabi ko, mauubos kami dito. Patakbuhin mo na yung kalaban namin kasi hindi kami talaga tatakbo dito. Alam mo, nag-clear ngayon yung clouds, no? Yan, nagliwanag na ganyan. Tapos sabi ng piloto na ano, ng M G five twenty, sir, saan kayo dito? So, nung nilig-, binigay ko yung location ko, pinasadahan niya. Alam mo, pagpasada niya, nakikita namin talaga. Ang lapit lang. Binibira sila ng fifty caliber. Baba yung O B ten. Ito na yung may dala ng mga bomba na malalaki, di ba? Bagsak ng bomba lahat. So, nung tumayo ako, nagtayuan na sila. Binibira nila yung mga puno ng nyog, nag-, naglalaglagan yung mga snipers din nila. Hanggang sa ma-reach namin yung kampo na ng third M I L F Brigade called Camp John Mac. So, it was a twenty-four hour running gun battle. Walang tigil yan. So, I lost seven men, wounding of forty-two others. So, masakit. No, masakit na. Well, they say I'm probably one of a few, if not the only one who has fought all the armed groups in the Philippines in actual combat. The C P P N P A, the M N L F, the M I L F, the Abu Sayyaf. So I neutralized seven M N L F commanders. But prior to that, N P A naman. Yung C P P A N P A chair, chairperson ng, ng Bataan, na si Jesse Rafael, nadali namin just sa likod lang ng munisipyo ng Abucay. At dyan ko rin sa Zambales nahuli yung Ruben Guevara, R B G kung tawagin nila, na nagpad-, nagpa, ano, nagpadating ng mga baril sa M B Karagatan noong araw. Na-assign ako ng Jolo. Eh malay ko ba naman na biglang nagkaroon ng hostage, ano, abduction ng isang Swiss national at saka yung partner niya sa doon sa ano, Santa Cruz Island.
So eventually, na-release yung Hans Kunzli na Swiss national. Nilipat ngayon yung unit namin, nilipat natin sa ano, sa Zamboanga City. Pinuntahan ako ni then General Biazon, who was the superintendent of P M A. Sabi niya, "Ariel, you have nothing more to prove. Why don't you go back to our alma mater? Put into writing everything, all your exploits, and make it into a doctrine." Nag-isip ako, ah, okay rin siguro. Ang, ang hilig ko, gera talaga. Pero kahit papano, ma-assign ka ng P M A sa alma mater mo, you have to give back. Na-involve na ako dun sa August twenty-eight, nineteen eighty-seven. Balik ako sa Marines. Ayaw akong tanggapin ni General Biazon kasi virus ako eh. Tapon niyo sa Palawan. Eh, yun ang problema. Yung Palawan kasi, that was my playground. Pagdating ko doon, meron notorious na ano, M N L F commander, yung Raquel Carrion. Who torch sa bus, pagsunog niya nung sa bus na yan, anim na civilians ang patay.
Bus.
O ngayon, nag-retaliate naman yung P C, inambush siya pero hindi napuruhan, pinasabog naman niya yung Paleco, para Palawan Electric Cooperative. So a massive military manhunt was launched, no? Dumating yung Querubin ng July twenty-two. July twenty-four, nadali ko na siya. Ngayon, may kumatok sa kwarto ko dun sa ano, resident agent ng Army, assigned sa Narra, Palawan. Sabi niya, "Sir, meron kami nakita armado na uh, grupo ba? Mukhang mga N P A eh. Lakad ako. Sampu lang kami. O, just ten days after my first encounter there kay Raquel Carrion, nadali namin. We were able to recover eleven high-powered firearms and na-neutralize yung kanino. Pagdating ng eighty-nine na ngayon, quarter of eighty-nine, may dumating na message. Sabi, oh, uy, meron dito message para sa isang schooling. Intelligence Officer Advanced Course. So, pinadala ko, nineteen eighty-nine. Ngayon, magde-defend ako ng thesis ko. Hinahanap ako. Wala na. So, I led the assault of Camp Aguinaldo. I assaulted Camp Aguinaldo in nineteen eighty-nine. But of course, my, my most formidable enemy was the armed forces. I have this uh, roller coaster of a career.
Colonel, pag sinabing napasali kayo dun, yun nga, yung sa Camp uh, Aguinaldo, uh, ang marirelate ka agad yun, ano eh, rebelde eh.
Yeah, yeah.
Pwede bang malaman yun kung uh, ano yung inyong uh, ipinaglaban doon?
But at, right after the nineteen eighty-six uh, revolution, all the C P P N P A na naka-detain, they were released. Joma Sison was released. Most of them were released. And then, some of the cabinet secretaries were perceived to be left-leaning. So, ganun yung, yung gobyerno ni, ni Anon. Kaya mayroong God Save the Queen, remember? They wanted to save the Queen, meaning si Cory, from the left. So, meaning yung anti-communist sentiment was so strong. Yun ang dahilan na nagrebelde kami noon. Ito, di patay ako. Na dinala sa morgue ng Quirino Labor Hospital. Nakita yung ano, sing-sing ko.
Sing-sing.
Tapos nag-twitch yung little finger. So nilipat nila ako sa V. Luna. For thirteen hours, three sets of doctors operated on me to repair my pancreas that was ruptured, remove a portion of the left lobe of my liver, and cut six feet of my small intestines. When I woke up, nasa surgical intensive care unit ako. Pagbukas ng mata ko, nakita ko to.
Ganda-ganda, nakaputi. Lord, sabi ko, nasa, nasa langit ba ako? Would you believe that doctor became my first wife? But she died in nineteen ninety-four after I rescued Father Nacorda in Basilan. She left me with two beautiful kids. Ang sabi ni Father Jerry Orbos, sabi niya, "Ariel, the sooner you forget your wife, the better for you and your children." This time, yung unit ko, nilipat ngayon ng Jolo. So, Patikul na naman ako na-assign. Nung nandun ako, nahuli na naman namin lahat yung, ano, yung uh, Abu Sayyaf na yung mga leaders. Janjalani, yung bata na Janjalani, na eventually naging commander nila. Si Bruno, Edwin Angeles, and many others. No? Uwi na ako for a much needed vacation. Daan na ako dito sa Zamboanga. Meron children's party na naimbita ko. So pagdating ko ron, may tatlong chicks na palabas. Mm. Ang gaganda nila. Just five months after the death of my wife. No? That was January. Eto ngayon. Kita-kita kami ngayon sa Manila. Ano, pagpasok ko, yung ipapakilala sa akin, girlfriend ko na, si Pong. Yeah, si Marie Flor. Yung nakita ninyo, na, nawaray.
Ito na yun, yung taga, taga Northern Samar.
Oh, uh, Northern Samar. Yun pala ang binigay sa akin ni Lord na parang gift ba, blessing. Why? Kasi I'll be entering a very tumultuous chapter of my life. And I needed somebody to take care of my children.
Children.
Yun yung naging role ni Pong.
Meron ba kayong kinatatakutan?
Lahat ng nangyari sa buhay ko, ngayon ko lang nakita ba na kung saan nanggagaling tapang ko. Kahit na sino, kakalabanin ko yan. Kahit na ano, mapa-M N L F ka, M I L F, Abu Sayyaf ka, lahat. Kaya ko rin harapin ang aking kinabukasan na may tapang. Kasi pag uwi ko, mas matapang yung aking ano, may bahay.
<laughs>
Eh, waray. Waray yung misis ko, taga Northern Samar, di ba?
Meron ba kayong uh, ginawa sa inyong buong karera na pagiging sundalo na pinagsisisihan nyo?
Wala.
Wala. Pero meron ba kayong uh, gusto sanang gawin nung sundalo pa kayo na hindi nyo nagawa?
Ako noon, I am a reformist. A very consistent reformist. Kung meron man siguro kung dapat gustong gawin, yung iba nagagawa na ngayon dahil sa nangyari sa, sa yung pinaggagawa namin, di ba? Kaya wala akong regret, although I lost a promising military career. Sabi ko, God is so good. Kasi kung nagsarado sa iyo na isang ano, pinto, ang daming pinto na nabubuksan, hindi lang ano, pati bintana. Ganun ang nangyari sa buhay ko.
Uh, paano nyo po sineselebrate yung mga okasyon para sa pamilya? Halimbawa, anniversary, birthday, paano po?
Eh, yan, maari hindi naman regret kasi tanggap na rin ng mga anak ko. I was an absentee father. Masakit talaga. Karamihan din na mga sundalo, ganyan din. Police, ganyan din. Pag na-assign ka sa field, you're away from your loved ones. They don't even know kung yung mga kamag-anak mo, if you will come back alive or dead in a casket.
Madalas ko pong naririnig, Colonel, yung uh, mista. Ano po ang ibig sabihin nun?
Yeah. Kung titignan mo, mister yan ang pinag-umpisa niyan. Pero mista ang tawag nila. Nag-umpisa yan sa amin sa P M A. Mista ang tawag namin sa mga classmates namin. Hindi kami basta-basta rin kumukuha ng mga honorary members namin. Ang honorary members namin, to name a few, no? The President, President uh, B B M.
Ito yung class uh, seventy-nine, Matapat.
seventy-nine. Oh, Matapat Class of seventy-nine. Mistarin namin si Mister Inigo Zobel. Mistarin namin si Ace Durano, tapos si Nonoy Libanan, tapos may, may, marami pa yan. No? Uh, ako naman, president ako nung, ng klase namin bago nag-take over si Usec uh, Boy Espino, di ba? Nung unang dumating yung mga papel nila, ano, nila Kong Nonoy, tinitignan ko, I was so impressed.
Pero hindi natin ginagawa.
Kasi ang dami talaga ang accomplishments.
Natatakot ba tayo sa mga nagnenegosyo dyan?
And what really struck me, yung, yung bang loyalty, yung katapatan eh.
Sa mga barge operators dyan? Or baka
Di ba? Kaya matapat sa bayan, matapat, matapat sa bansa, matapat sa taong bayan, at bagay na bagay sa kanya. Kasi sumama siya sa Matapat Class of nineteen seventy-nine. Yung aming bakasyon po, nung pumunta kami ng Eastern Samar, eh, very unforgettable. Kasi marami po ako natutunan doon na, alam mo yung, yung ginawa nila na tour sa amin, very educational. Pagdating namin ng Guiuan, nalaman namin na ang dami palang dapat na nasa history books natin na hindi na ilagay. Ang ganda na lugar, pwede mo naman ilapit sa Department of Tourism para ma- ma-promote yung lugar na yan. So, napakaganda na ang, ang mga tao, no, very cordial, ang babait nila. Napakasarap balik-balikan eh, na lugar.
Colonel Ariel, nasubukan mo palang sumayaw ng, uh, ng kuratsa?
Ayan, nasubukan ko.
<laughs>
Parang, alam mo, kasi ano pala yun, eh, parang sayaw pala ng, yung alam mo yung manok na, anong pansabong na manok na nag, nag-ano, di ba?
Naliligaw, courtship dance.
Nanliligaw. Nahiya ako kay Elda kasi ako yung partner niya. Although sabi ko, magaling lang ako nag-iitsa ng pera. <laughs>
<laughs> Yung pera doon, Colonel, yung iba kasi may, uh, minsan may maling connotation eh, pero ginagamit yon sa mga charity.
Yes, I, I later found out na uh, ano pala yon, donation yon para sa church.
Opo.
Very noble, ano. Napakaganda. Kaya nga I really enjoyed, I enjoyed my stay ba sa Eastern Samar.
Ano po yung gusto nyong uh, maalala ng mga tao sa'yo pag sinabing Ariel Querubin?
A good name is rather to be chosen than great riches, and loving favor than silver and gold. Just my good name. That I'll be remembered by the Filipinos to have a good name.
Maraming uh, salamat, Colonel Ariel uh, Querubin. Maraming uh, salamat po at sa lahat mga nanonood ng uh, aming Facebook page at uh, sa aming YouTube channel.
Yeah. Mabuhay tayo.